Are you ready?
Kalayaan Kabuhayan, tayo magpapagupit dito sa barber shop. Ano bang barber to, boss?
Idol.
Ha?
Idol.
Ah, dito tayo sa Idol. Papagupit tayo, papabawas na tayo ng nick natin. Ayan, dito tayo. Ah, magpapagupit na tayo. Papagupit tayo.
Andun oh.
Ah, na, napakahaba na kasi ng buhok natin. Kaya kailangan ma magupitan na tayo.
Tara dito. May um, palda natin.
Para kahit driver ka, maganda ka tingnan, disente.
Hindi ka nang dahil buhok, mangangati ka.
Uh, marami nagpapagupit dito kay Idol. Marami suki ito. Kahit sino-sino napunta rito sa Bali, ano? Bali, apat ay apat na lamesa.
Ano na? Oh, ito na, oh, barya, oh.
Hmm. Laging puno rito. Kaya swerte mo pag nakasingit ka rito. Ayan.
Anong gawin?
Uh, barbers uh, na maiksi, manipis. Uh, kayo naman ba, pag mahaba na buhok nyo, pumunta na kayo rito sa Zapote, kaya lang malayo. Galing pa ako ng silang. Ah, magpagupit kayo rito kay Idol. Magkapagupit dito, boss? Oh, seventy. Sa iba, one hundred na ho. Pamura pa rito, ah. Sa iba, makikita mo, one hundred na ang pagupit ng buhok ngayon. Dito, mura pa, seventy. Kaya marami nagpapagupit dito sa barbershop na Idol. Mga bata pa rito magugupit. Mga binata pa o
Mga babaero pa.
yun lang. Mga babaero daw. Pero hindi, di, ma, di makapaniwala na mga babaero to. Talagang hanap buhay lang ang hanap nito. Saglit lang po, saglit. Ayan. Okay na, kita nyo na ho. Ah, yung mga nagugupit dito, mga binata pa.
Dito ka na sa Idol, malinis na at mabilis pa.
Oo. Dito na kayo magpagupit sa Idol. Mura, seventy pesos lang. Ayan oh, may bagong pasok agad oh. Hmm. Kalalabas lang isang isang
At murang-mura pa. Sting.
papagupit kayo, may pumasok naman, kompleto na naman, wala nang bakante ulit. Ah, boss, shout out na boss. Ayun na, ali.
Shout out from Cavite, Idol Barbershop.
Ayun.
Si ano?
Ito, ah, tapos na magpagupit. Ayos na. Tayo magbabayad na kay boss. Kaya boss, ito barya ang ibabayad natin dahil uh, sukli sa jeep to.
seventy, no?
Opo.
eight, seven, eight. Ito, eighty, boss. Gender. Ah, dito na, paalam, malayang kabuhayan.